Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Aprobado na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang pagbuo ng isang ahensya na mangangasiwa sa paggamit ng nuclear energy sa bansa. Dalawang daang kongresista ang bumuo pabor sa paglikha ng Philippine Atomic Energy Regulatory Authority o PhilAtom sa ilalim ng House Bill nine two nine three o ang Philippine National Nuclear Energy Safety Act. Sakaling uh, tuluyang maisabatas ay ililipat sa PhilAtom ang uh, regulatory powers ng kasalukuyang uh, Philippine Nuclear Research Institute o P N R I. Naipasa ang panukala ilang araw lamang matapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Estados Unidos kung saan nilagdaan ang ilang kasunduan para sa paggamit ng bansa ng nuclear energy.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.